Aries, ang ugali mong maunawain ay makakainam sa iyo ngayong araw, maiiwasan mong magsalita nang hindi dapat at hindi ka mawawala ng good vibes ng swerte pa ngayong araw, kung maiiwasan mong magalit, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Taurus, ang maging mapagbigay ka sa mga kaibigan mo ngayong araw, ay huwag mong gagawin, mas mainam na iwasan sila o lumayo ka talaga nang walang kang makagalit sa hinaharap, at huwag kang iinom ng alak sa gabi, para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Gemini, dapat kang mas maging maingat sa iyong kalusugan ngayong araw, kaya huwag muna magpakapagod at umiwas sa mga mababahong maamoy, at dapat din na iyong iwasan ang mga pagkain na alam mong nagpapahina sa iyong katawan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Cancer, umiwas ka muna sa mga tao na mahilig magsalita ng kay abangan at kumilos, dahil sila ay tukso ng gastos sa iyo at pagkayak kung makikasama ka sa kanila ngayong araw, Signos na pahiwatig ng liwanag na Leo. Dapat muna ay mag-iiwas sa mga kakilala o mga kumpare, o kumare ngayong araw dahil gastos ang kayang madala sa iyo nang wala ng balikang pera, Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Virgo, iwasan mo ang maging mabait ngayong araw, lumayo ka sa kanila kagad pag alam mong tulong lang kailangan dahil kukuhanan ka ng swerte kung magiging mabait ka sa kanila. Kung magtampo ay hayaan mo sila, nakaligtas ka sa tao na puro hiram ang gusto, at umiwas ka sa mga inihaw na mga pagkain para mapanatiling malusog ang katawan, Signos na pahiwatig ng mga bituin. Libra, maging mapanuri ka sa gagawi at magkaroon lagi ng striktong ugali ngayong araw, dahil sa ganoon ka makakaiwas sa mga tao na mapagsamantala ngayong araw, at iwasan mo magpuyat ng sagad para sa iyong kalusugan, Signos na pahiwatig ng sikat ng araw.
Scorpio, maging maunawain ka sa mga madidinig na payo ngayong araw, na mula sa kapatid at magulang dahil gusto ka lang na maingatan ka sa mga gustong gagawin, at huwag kang aayon sa mga kagustuhan ng mga kaibigan, para makaiwas ka sa problema ng hindi mo inaasahan. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Sagittarius, pag-iingat sa iyong kalusugan, dapat ka muna umiwas ngayong araw sa mga seafood na pagkain, at huwag nang magpagod pag malapit ng dumilim, at huwag kang basta magtitiwala ngayong araw kahit pa na matagal mo nang kakilala. Signos na pahiwatig ng liwanag ng buwan. Capricorn, ang ugali mo ngayong araw, ang dapat ay may kontrol, maging mahaba ang iyong pasensya, para nasa ayos ang lahat ang pwede mong magawa, at wala kang maging problema. Signos na pahiwatig ng mga bituin. Aquarius, pag-iingat sa mga biglaang makakausap, dapat kang umiwas sa mga kausap na mahilig magsalita ng gustong magkaroon ng relasyon na bawal, para makaiwas ka sa kanyang pagsasamantala at ang kalusugan ay dapat ka ring mas maingat ngayong araw. Signos na pahiwatig ng sikat ng araw. Pisces, maging maunawain ang iyong ugali at iwasan mong malito sa biglaang pwedeng pangyayari o makita, nang hindi ka mapasok ng kamalasan at nang makaiwas ka sa pagkakamali. Signos na pahiwatig ng mga bituin.